Magandang araw, mga ka-DDS Duterte para sa Pilipinas. Alam niyo ba, mga ka-DDS, na maraming nagsusulong na humiwalay na ang Mindanao sa Pilipinas? At alam niyo kung bakit, mga ka-DDS? Siguro out of frustration sa nangyayari sa ating gobyerno ngayon sa ginagawa nila, lalo na sa trato nila sa mga taga Mindanao. Kasi ngayon kapag hindi ka kaalyado ay malamang kung hindi ka kakasuhan o sususpendehin o malamang wala kang proyekto. Kagaya na lang ng Mindanao Railway System na sinasabi ng gobyerno hindi na itutuloy o ipagpapaliban lang muna dahil sa kakulangan ng pondo. Eh kung talagang walang pondo, eh bakit may pondo ang pang-ayuda? Dahil sa kabuuang ayuda fund nila gaya ng AKAP, Tupad, AICS ay umabot ng 76 billion pesos, samantalang ang budget lang ng railway system nasa halos 80 billion lang. At ang kagandahan pa, kung natuloy sana ang project, it can create thousands of jobs sana. Eh ang AKAP ba makakapag-create ng trabaho? O ginagawa nyo lang maging tamad o batugan ng taong bayan? Kaya hindi mo masisi na may mga taga Mindanao na gugustuhin ng humiwalay sila dahil talagang lugi naman talaga pagdating sa nakukuhang tulong ang Mindanao. At isa pa sa rason kung bakit nila sinusulong ang paghiwalay ng Mindanao dahil sa nakikita nila palagi na ang Davao City ay palaging may mga banyaga o foreign investors na dumadalaw sa opisina mismo ng mayor. Ibig sabihin dahil marami ang investors na pumapasok sa Davao City, kaya pwede daw gawin capital ng Mindanao. Kasi kaya nang tumayo sa sariling paa in case na humiwalay ang Mindanao dahil sa napakadaming investors na nag invest ngayon sa Davao. At hindi lang isang investors ang dumadalaw, kundi group of investors. So ganun kalupit ang nangyayari sa Davao. Siguro isa din sa naging factor ng Davao na makapag-attract ng investors dahil ang Davao City ay wala ng utang na binabayaran. Siyempre as investors, isang factor yon kung bakit gusto mong mag invest sa isang lugar. Pero siyempre kasama na dyan ang Tatak Duterte. Kaya maraming maengganyo na mag-invest. Kaya kung ganito lang din ang lugar nyo, talagang dadagsa ang mga investors. Iba pa rin kasi ang dating ng lugar kung safe, malinis, disiplinado mga tao, sumusunod sa batas at kahit sa batas trapiko, nakakalakad ka kahit madaling araw na walang nangyayari sa'yo. At napaka-safe environment patungkol sa business dahil nasa isang lugar lang lahat at syempre mga friendly na Davaoenos. Salamat, mga ka-DDS Duterte para sa Pilipinas. Maraming salamat and God bless.